Buhok ko ang pinakamalaking insecurities ko sa sarili ko. Nagda-dry at nagkakaroon ako ng dandruff dahil sa ibang shampoo na ginagamit ko. Kaya naman I switched to Sunsilk. Mas pinahaba at mas pinalambot pa. At for only 7 pesos, bili na!
Audio Jungle.
Pilipinas, ako po ang inyong lingkod, Karen Cabila, at ito ang Alab Balita. Hatid sa inyong isipan, pagbabalangkas ng katotohanan. Ating special report ngayong gabi, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na madalas na hindi pinag-uusapan: ang tamang pananaw sa kahalagahan ng sexualidad at pagmamahal.
Sa isang mundo ng puno ng iba't ibang pangyayari, ang sekswalidad at pagmamahal ay dalawa lamang sa isang pinakamahalagang aspeto ng buhay ng isang tao. Ang tamang pananaw sa mga ito, hindi lamang makakatulong sa kanilang personal na paglago, ngunit magbibigay rin ito ng positibong pananaw sa ating lipunan.
Ang sekswalidad sa kanyang pinakapayak na kahulugan ay tumutukoy sa pangangailangan, mga pagnanasa at mga pag-uugali na nag-uugnay sa sekswal na aktibidad. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa PMC noong 2018, ang emosyonal na kasiyahan, sekswal na pagnanasa at sekswal na aktibidad na nagpapakapareha ng may mga lalim na koneksyon sa bawat isa. Ang pag-aaral ay nagpapakita rin ng mga pagkakaiba-iba sa pagitan ng mga lalaki at babae sa mga asosasyon nito.
Kabilang banda, ang pagmamahal ay isang emosyonal na estado na nagbibigay daan sa atin upang makaramdam ng pagmamalasakit, pagmamahal, at pagpapahalaga sa iba. Ayon sa isang team ng mga siyentipiko na pinangunahan ni Dr. Helen Fisher ng Rutgers, ang romantikong pag-ibig ay maaaring mahati sa tatlong kategorya: pagnanasa, atraksyon, at attachment. Ang bawat kategorya ay may sariling set ng hormones na nagmumula sa utak.
Audio Jungle.
Biggest insecurity ko ang buhok ko.
Pero dati yon, kasi I switched to Dove shampoo.
Simula ngayon, dito na ako kumukuha ng confidence. Ikaw, anong hair stories mo?
Choose Dove Shampoo.
Ang tamang pananaw sa sexualidad at pagmamahal ay hindi lamang patungkol sa atin bilang isang individual. Ito ay patungkol sa ating lipunan at sa kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Dahil ayon nga sa meta-analysis ng PMC, ang mga magkapareha na may sexual na mga problema ay mas maraming problema sa sexual na komunikasyon kumpara sa mga magkakapareha na walang sexual na mga alalahanin.
Ngunit, mayroong mabuting balita. Ang tamang edukasyon at impormasyon ay maaaring makatulong sa atin upang magkaroon ng tamang pananaw sa sexualidad at pagmamahal. Ayon sa isang teorya na inilathala sa academic.com, ang pag-ibig at sexualidad ay malalakas na karanasan ng tao na hinuhubog ng mga biyolohikal, kultural at interpersonal ng mga kadahilanan.
Ay magbibigay sa atin ng kakayahan upang makita ang sexualidad at pagmamahal bilang mahalagang aspeto ng ating buhay. At ito rin ang magbibigay sa atin ng kakayahang harapin ang mga hamon at mga problema na uugnay dito. Sa kasamaang palad, marami sa atin na nakakakuha ng hindi tamang edukasyon at impormasyon tungkol sa sexualidad at pagmamahal. Dahil dito, marami sa atin na nagkakaroon ng maling pananaw at negatibong pag-uugali na uugnay sa mga ito.
Merong mabuting balita. Ang tamang paggamit ng edukasyon at impormasyon ay makakatulong sa atin upang magkaroon ng magandang pananaw sa pagmamahal at sexualidad. Dahil ayon nga sa teorya na inilathala ng academic.com, ang pag-ibig at sexualidad ay may malalakas na karanasan ng tao na hinuhubog ng mga biyolohikal, kultural at interpersonal na mga kadahilanan.
Kabayan, tandaan natin na ang ating sexualidad at pagmamahal ay hindi lang tungkol sa atin bilang individual. Ngunit higit sa lahat, ito ay tungkol sa ating lipunan. Sa tamang pananaw at edukasyon, maaari nating makamit ang isang mas malusog at mas mapayapang lipunan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ako nga po pala ulit, si Karen Cabila. At ito ang Alab Balita. Hatid sa inyong isipan, pagbabalangkas ng katotohanan. Magandang gabi, Pilipinas!
Ba't may mantsa pa rin? Nakailang kusot na ako ah.
Surf lang ang sagot dyan, Mari.
Wow! Ang puti naman ang sinampay ni Mari. Ano kaya ginamit niya dito?
Surf lang ang sagot dyan, Mare. Kung gusto mo pumuti ang labahan mo, tara na sa Surf!
Maglagay ng Surf sa labahan.
Wow! Effective nga yung sinabi sa akin sabon ni Mari. Simula ngayon, Surf na ang gagamitin ko.
It's Surf! Malinis na nga, maputi pa!